Yan, sumama na lang ako kasi hindi naman umulan. <laughs> Yung ulan na yon, ano lang pala yon? It's a prank. Kaya sumama na lang ako dito para malaman ko kung saan yon itatanim ang mga pinatanim ko, ipapatanim ko dito na Madre de Agua. So ipapakita ko sa inyo yung lupa dito na sumuko yung dalawa kong tagalinis kasi ang daming bato. So sa lupa na to, kung alam mo kung paano linisin or paano kunin yung mga damo na yan, depende yon sa nakasanayan mo. Oo, kaso lang hindi sila sanay. And ayaw kong, yun nga, ayaw kong masayang yung oras sa ganong mga bagay na hindi nila kaya. Kaya ang ginawa ko ay divert the plan. So dito lang sa parteng ito yung plain. Oo. And then sa parteng ito ay hindi na siya plain, papunta sa yung father ko nagluto. Unsay mo giluto pa?
Kuno.
Wa pa di kay panihapon? O pa, wa pa kay paniudto? Okay. Wa pa kay paniudto diay?
Timo mo sa gani ha.
And alas 12 pa naman. So ayan, ipapakita ko muna. So ganito bato, bato, bato na siya dahil. So ito yung hindi nila kayang linisin. So marami na ditong niyog na for ano na yan, for planting. So mga ganyang bato. Mga ganyang bato ba? And sa ilalim nito, ang dami pang bato na pag nagtanim ka ng like coconut, ay talagang masasabi mo na mahihirapan ka. Kasi ang coconut kasi pag itanim yan, kailangan maghukay ka ng medyo malalim. So ito yung likurang bahagi ng bahay ng itay. Malaki din tong bahay ng itay ha. Malaki siya dahil. Dalawang ano to eh. Dalawang party. So dito tayo. So dito tayo magsimula dahil. Ito yung miracle fruit na malaki na yung mga bunga. So sa bandang ito, sa taas ng bahay ng itay, ito na yung lupa niya. Maraming bato. <clears throat> Hindi pa lang to ganito. Kasi hanggang doon sa taas ay talagang mabato na siya. Kaya yung pagsabi ni Leo na Hindi naman yung pagsabi ni Leo na mahihirapan sila. Inintindi ko kaagad kasi alam ko na hindi sila sanay sa ganitong paglinis sa ganitong mga lupa. Kasi ang nasanayan nila is yung, yun nga, sinasabi ko nga, dito sa amin may dalawang klase ng lupa. Yung pansil, ito yung pansil na maraming bato. Pero sa pansil, maganda at very fertile sana yung lupa. Kaso lang, ang daming bato. And then, ano pa tawag doon? Napo. So, ang pangalawang klase ng lupa dito is yung napo. Yung klase ng lupa doon sa tuktok ng bundok namin na walang bato. Pero para siyang sand. So, ayan. Ito na yun. Ang daming bato. Kaya pinastop ko na sila dito. Yes. And siguro may part naman dito na pwedeng taniman ng niyog. Yes, para hindi masayang din yung nilinisan nila. So siguro, dito ko na lang ipatanim yung niyog para, ay, ano lang ba, dahan-dahan. So ito lang muna ang ipaano ko sa kanila, niyog muna. Oo, kasi sa ilang weeks, nawala ako dito ilang weeks, almost 2 weeks. So ito lang, ganito lang kaliit. Or ganito lang ka, hindi malawak yung nalinisan nila dahil nga sa daming bato. Kasi sabi ko, pag naglinis kayo, kailangan yung linis talaga na kunin lahat yung damo. Kagaya niyan. Yan yung gusto ko. So dito, yan, maraming damo. And hanggang doon pa to sa taas. Dito, maraming ano, maraming, ayun o, bato. Ang daming bato, day. Malalaking bato. So, ganyan. So, yung niyog na yan, ang daming bunga niyan, oh. Kaya, next week ay meron na naman magkupra dito. So, meron na naman akong income ulit. Ha, di ba? Ganun lang. Kahit pakunti-kunti yung income natin, at least meron. So, dyan, mga bato na yan dyan. And then, yan oh, ang kapal-kapal ng ano, kapal-kapal ng ulap. <laughs> Baka uulan na naman yan mamaya. So, ito lang po yung nalinis nila. And hindi siya maganda sa itong lupang to, hindi siya maganda sa ano, sa mulberry. Kasi yun, mulberry yan eh. Namatay lang yung mulberry. Yan, oh, kita niyan. Mulberry yan. Pero namatay. Hindi siya nag-succeed. So yan, that's the reason why na pinatigil ko ang paglinis dito. So yun. Yan yung dahilan.
Sabi ko doon na lang tayo sa ano, sa kabila para maano natin, hindi masayang yung ating oras. So yan, ang daming bunga ng niyog na yan. So dito ako dadaan sa boundary. So yan yung daming bato. Kaya mahihirapan talaga sila na magtanim sa mga niyog na yon. Kasi nga ang tigas-tigas pa naman ng lupa dito. So ayan yung boundary dyan. Ayan. Yan yung tawag doon. Overlooking. So ayun sila so ang kasama ko pala dito sila si Yungit and si Jongjong Lifestyle. Ayan si Jongjong. Saka si Stephen. Si Stephen at saka si Leo and si Nonoy Toroy and si Brian. So puntahan natin kasi tapos na silang maghakot sa mga mulberry, sa mga Madre de Agua pala. So dito nilinis na nila ni Boss Stephen kasi pinauna ko tong nilinis eh. Kasi nga malapit sa bahay ng Itay. And ayaw ko na yung bahay ng Itay ay parang nasa gubat. So ayan. Kwandong takunan. Dwarf.
Pandak. Hindi ta sa style kay pahakan no.
Udong para ano, para
Mugawas ang iyahang turok.
Mas mahal kay na tag 300. Tag 300 sa Luzon.
Layo ah wala ni Ate Cha.
Ang ilang source ana Davao. Tapos nag-order ko sa Davao, kaso lang same lang ang presyo. So dito na lang ko nag-order atong kuan. Kay kuan man daw na siya dong mga 3 years mamunga na.
Tuyo gud.
Nya ang iyang bunga ba daghan kaayo.
Nindutan.
Yes dong, so mo na gusto na akong ipangtanom diri. So ayan si Jongjong Lifestyle. So yan yung nag-aral ng Korean language na classmate ni asam to Stephen.
Stephen.
Na classmate ni Stephen nga wala na si Stephen.
Tawagan sa Ate Cha ko na kinorian ko na partner.
O go. Sige dong, pag Korean daw dong.
Wala pa kay ko kakuha. Siya pa na ko mabasa, Ate Cha.
<laughs> Kay mo nakabasa.
Okay, ba na mabasa?
Ah, apple, unsa may apple in Korean?
Kuan. Ang pagsuot nila ana. Ay,
Ah. Kasi ana pagsuot dili ka ana.
Ana, ana. May kuhit dire.
S man gud to S, tapos A, tapos giyok, tapos combined vowel wa, tapos A. Sama na?
Kuwa. Kuwa.
Sagwa.
Oh, sagwa.
<laughs> <laughs> So, ayan.
Hindi na mo malimtan, Ate Cha. Kuan gyud gaso.
Gas.
Singer.
So ayan, kaso.
Gaso.
Ayan, ang sunod na mag-aral ng Korean si Leo.
Oh.
<laughs>
Kaya ko ah.
Napa dito, dong? Napa? Ayan, ito yung, ayan, yung mga niyog na yan ay itatransfer ko yan doon sa tuktok ng bundok para ay doon ko yan itatanim. Sige dong. And ito yung mga madre de agua na ipapatanim ko dito upang yun yung makakain ng mga kambing. Ayan. Then dito ko pinalagay kasi nga may mga kambing dito na pa gala-gala. Baka kainin niya ng kambing. So dito naman ay dito yung pinatanim ko kay Leo na langka. Mga first batch ng langka na yung tinanim ng inay. Kasi gusto ko ay mapuno dito ng mga fruit bearing trees. So dito ko yung mga ano yung <clears throat> dito ko ipapatanim yung mga Madre de Agua kasi pwede naman yung Madre de Agua na i-intercropping. Intercropping siya doon. So dito mabubuhay yon kasi mabubuhay siya sa malalamig na lugar. At yun. At soon, pag may ano na dito, pag matatapos na yon doon sa tuktok ng bundok kasi nga chinange ko yung plan. Gusto ko talaga doon na para maisa na lang ba, hindi na kami paano dito. Oo, so pero pupunta pa rin kami dito syempre, of course. Meron pa rin akong ipapatanim dito na mga namumungang kahoy. So dito wala pa ito na hindi pa ito, wala pa ni diri na tamnan og kuan dong, no? Langka asa man? Ah, okay. Ah, oh. Ah, tora ay. Ay, nakita na nako, dong. Dito pala yung mga langka. So kailangan pa rin itong linisin kasi para maganda yung tubo. Yan ang mga langka dito. Sobrang ano kasi dito eh. Yan yung mga langka yan. Yan yung may plastic na itim. So papalinisin ko pa, ipapacheck ko to. Papunta dun langka yan lahat, day. <laughs> Para ang daming langka soon. So for now, ayan, at least nasimulan ko na dito yung plano ko. Pero kailangan i-change natin yung ating plan. Kasi nahihirapan yung mga ano ko, tagalinis ko, day. At kailangan kong makinig sa kanila. Kasi nga, Sila naman yung nagtatrabaho, hindi naman ako. And sa palagay ko, respetuan lang ang show. Oo. So sa bandang ito, dito ko muna ipapatanim pansamantala yung mga Madre de Agua ni Yungit. Kasi para mabuhay na. At pag nabuhay na yon, ang ibig sabihin nun, start na tayong sa ating next plan, which is kambing, baboy, at saka manok. Oo, kailangan muna natin unahin yung kakainin nila. So ayan o, ito ang tinatawag na, ayan. Ang ganda kaya ng flower niya. Tutubo lang to kahit saan eh. Ang tawag to sa amin, kalbaryo. Ang dami nito. Yan, ang ganda. Lahat yan, kalbaryo yan. Ginagawa namin itong pang-offering pag Flores de Mayo, day. Every Flores de Mayo. Yung mga kalbaryo yan. Ang daming, ayan, meron pa dito. Ito yung saging-saging. Mga masasabi natin na wild flower. Ay, di ba? Ang ganda, day. Tapos yun yung bahay ng itay. Tapos ito lang muna. Kunwari pag matatapos na yung mga trabaho dun sa tuktok ng bundok. So dito ko na naman sila, dito naman sila maglinis. Maglinis lang. Kasi gusto ko talaga na malinis. Yan, ipapalinis ko pa rin yung ano na yan. Bahay kubo na yan. Kasi ano pa yan eh. Matibay pa yan. Tapos dito yung bahay ng itay. At ang importante ay malinis na dito. Yan, malinis na siya, day. At hindi na, pag walang kuryente dito sa gabi, pag mag-blackout, ayan, meron ng solar ang itay. Thank you so much sa nagbigay niyan. Yan. So, di ba? Ganun lang, day. Simpleng plano lang natin. Hindi lang tayo magmamadali. Kumbaga, one step at a time. Okay? So, yan muna for now dito sa bahay ng itay. Kasi, ang daming bunga ng lime. Ayan o. Lime yan. Okay? So, see you later. Yun lang, uulan na naman. Yun o, ang ano, ang kapal-kapal ng clouds. Bye!